Nagulat na naman tayo sa mga bagong taripa na ipapataw ng Amerika sa ating mga produkto. Kung matatandaan po ninyo, noong nakaraang Abril lamang, inanunsyo ni U S President Donald Trump ang pagtaas ito ng mga taripa sa mga produktong galing sa iba't ibang bansa para protektahan ng mga U S industries. Mula sa average, more or less, mga ten percent, tinaas ni Trump ang taripa sa mga produkto ng Pilipinas sa seventeen percent. Malaki-laki po yun. Ang taripa po ay ang buwis na pinapataw ng isang bansa sa mga produktong inaangkat nito mula naman sa ibang bansa. Mas simple po natin. Halimbawa, kung gusto mong protektahan ang mga lokal na magsasaka ng tubo, pwede mong taasan ang taripa sa imported na asukal. Sa ganitong paraan, mas magiging mahal ang pag-angkat ng imported na asukal. Ang mga namimili naman, mas pipiliin siguro ang lokal na asukal dahil nga naging mas mura ito kaysa sa yung mga imported. So in general, protectionist measure po ito, itong pagtataas ng taripa. Ngayon, nung inanunsyo ni Trump nung Abril ang pagtaas niya ng mga taripa, gaya po ng ibang bansa, nakipagnegosasyon tayo sa U S para ibaba ang mga bagong taripang ito. Katunayan, nito lamang July eight, umaasa pa ang Malacanang na nagkakaigihan na ang mga negosyador ng U S at ng Pilipinas. At mukhang pagbibigyan tayo ng U S na ibaba itong taripa. Pero kinabukasan naman, July nine, nagpadala ng sulat si U S President Donald Trump kay President Marcos para sabihin na lalo pang, lalo pa nilang tinataas ang taripa ng Pilipinas. Ang labing siyete porsyento na pinapababa sana natin, e tinaas pa sa twenty porsyento. Sino ba naman mag-aakala na gano'n ang mangyayari? Pero kung tutuusin, mas mababa pa rin yan sa taripang pinataw ni Trump sa ibang bansa sa ating rehiyon. Halimbawa, ang Malaysia nasa twenty-four percent, Indonesia thirty-two percent, Thailand thirty-six percent, Cambodia, Myanmar at Laos higit pa sa forty porsyento. Sino mga nagwagi o sinong nagwagi sa kanilang negosasyon? Well, apparently, yung Vietnam. Una pong pinatawan ni Trump ng taripang forty-six percent. Pero sa huli, pumayag ang U S na ibaba na lamang ito sa twenty porsyento, gaya po natin. Ngayon, anong epekto niyan sa atin? Taon-taon, ang U S ang top export market ng ating mga produkto. Noong twenty twenty-four, higit labing-anim na porsyento ng ating mga exports ay binenta natin sa U S sa halagang twelve billion dollars. Kaya't asahan po na unang tatama ng mga bagong taripa ang mga Pinoy exporters na, na magbabayad ngayon ng mas mataas na buwis pag nagbenta sila ng produkto sa Amerika. Maaaring magka-epekto rin ito sa foreign exchange earnings ng ating bansa dahil baka mas kaunti ang bumili ng produktong Pilipino kung mas malaki ang buwis na pinatong dito. At maaaring maapektuhan din ang ilang global supply chains. Ito po yung iba pang produkto na umasa sa mga produktong ating binebenta.
Ang number one export natin sa U S ay mga electrical at electronics components and equipment. Kasama na po riyan ng ating semiconductor industry, higit six billion dollars po ang inaangkat natin sa U S, at least nung last year. Sunod dyan ang heavy machinery and equipment, nasa three billion at mga animal and vegetable fats and oils nasa six hundred million dollars. Kaya't ngayon, naghahabol ang ating mga otoridad para sa isang panibagong round ng negotiations sa U S. Sana lamang huwag lalong tumaas ang taripa ng Pilipinas. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.